Sa isang mundong madalas na tila labis na mabigat, makikilala natin si Von, isang estudyanteng nasa ika-6 na baitang na may mga pangarap at mabuting puso. Pero para kay Von, ang paaralan ay hindi lamang lugar ng pagkatuto. Ito ay isang araw-araw na pakikibaka. Tuwing araw, hinaharap ni Von ang malupit na katotohanan ng pangbubuli. Ang mga tawanan at pang-aasaran ay umabot sa kanyang isip. Nag-iiwan sa kanya ng pakiramdam na siya'y hindi kikita at talunan.
Unsa imong gibati katong gibuli ka?
Buol ko kay ilang ako sumbagon wala taon na sa dara sa gitbirahan. Dagan.
Giunsa nimo paglikay sa mga bully?
Pasagdahan na lang para dili ko makakuan, para wala na gubot.
Unsa ang gibuhat ni teacher?
Gibadlong, gipangkasab-an niya ang mga katong namuli. Pambadlong na dili na sila magmamuli. Balhin na ko didto sa pikas para malayo ko sa mga bully.
Unsa ang hinungdan nga wala ka ning undang og eskwela?
Ikaw kinahanglan ko eskwela para makahuman ko eskwela, para matandang makatabang ko sa papa o makatabang ko sa akong igsoon. Makatrabaho ko, makatabang din ko sa akong papa ug sa akong manghod.
Sa inyong balay?
Maglimpyo o maglungag. Ko nagtiyaga para ko papa magbantay tindahan para makaluto mig sudan.
Unsa man imong gibuhat para malingaw ka?
Dayon ko sa akong sports na soccer.
Ngunit kahit sa dilim may liwanag. Isang gabi sa kanyang mga luha, nagpasya si Von na magbukas sa kanyang ama. Sa pagmamahal at suporta, unting-unting bumangon si Von. Naglaan siya ng mga oras sa kanyang mga hilig, sports, pag-aaral, at pagkakaibigan. Bawat hakbang ay patunay ng kanyang katatagan.
Kini ang dula nakita jud namo nga nawala na iyang worries gani dai kanang murag na divert na nga murag na siya malipay permi mosulod sa school.
Sa pamamagitan ng resilience, natutunan ni Von na yakapin ang kanyang sarili. Bawat tagumpay, kahit gaano kaliit, ay nagiging tagumpay laban sa mga anino ng pambubuli. Ang paglalakbay ni Von ay nagtuturo sa atin ng isang kapangyarihang aral. Ang resilience ay nagmumula sa pagmamahal at tapang. Sa sama, maaari nating malampasan ang pinakamabigat na laban.